Yes, hello, magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay magtuturo na naman ako sa inyo ng isang ritual para po magayuman ninyo ang taong nais ninyong makasama. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Dahil po sa trending at marami po ang nag-PM sa atin na nanghingi ng ganitong mga klaseng ritual. Kaya naman po atin pong ibabahagi ang isa sa mga ritual na ating natutunan noon na mabisa po. Kung nais ninyong mapaibig ang isang tao na inyong nagugustuhan, gamit lamang po ang kanyang kumpletong pangalan, papel at ballpen. Simpleng-simple lang ang paggawa ng ritual na ito mga kapatid. Nais ko lang ipaalala sa inyo mga kapatid na ang ganitong klaseng ritual na hindi ginagamitan ng mga mahiwagang salita at orasyon, nasa sa inyo po ang sikreto papaano ito pabisain. Ang inyong paniniwala at pananalig sa ritual na ito ang siyang magpapagalaw upang magkakatotoo at magiging mabisa ang ritual na ito. Yan po ang kaibahan sa mga ritual na ginagamitan ng mga orasyon at mahiwagang salita, sapagkat kahit na hindi buo ang inyong paniniwala, basta't mauusal lamang ninyo ang mahiwagang salita at orasyon, ay sigurado ako na gagana ito. Kusa itong gagalaw upang maisakatuparan kung ano ang kanyang angking kapangyarihan. Kung ang mahiwagang salita ay para sa gayuma, siya na po ang bahala na kikilos para po magkakabisa. Pero sa ganitong klase pong ritual na hindi natin ginagamitan ng mga mahiwagang salita at orasyon, ay nasa sa inyo po ang pagpapabisa nito. Huwag pong kalimutan na ang pinakasusi po dito ay ang pagsunod sa tamang proseso at ang pinaka-importante po ang inyong paniniwala at pananalig sa ritual na inyong ginagawa, sapagkat Gagawin man ninyo ang ritual na ito, subalit hindi naman kayo naniniwala na ito'y magkakabisa, ay wala pong mangyayari sa inyo. Talagang hindi po ito magkakabisa. Yan po ang sikreto. Kaya ang iba ay hindi po napapabisa ang mga ritual natin na ibinabahagi dito na walang mga mahiwagang salita. Doon po sa mga ritual natin na sinasamahan natin ng mga mahiwagang salita at orasyon, napakamabisa po. Kadalasan sa mga comment at marami din pong nag-PM sa akin na napakabisa po ng mga itinuturo natin. Kaya naman po, dito po sa videong ito, kailangan po ninyo ng paniniwala at pananalig. Simulan na po natin ang ating ritual. Ang ritual pong ito ay gagawin po ninyo sa loob po ng 3 Biyernes. 3 Biyernes po ninyo itong gagawin. Ito ang mga kagamitan na inyong gagamitin upang maisagawa ang ritual na ito. Kailangan nyo po ng papel at ballpen. Ang kulay po ng ballpen na inyong kakailanganin dito ay kulay pula. Huwag pong gumamit ng kulay itim. Kumuha din po ng isang pulang kandila. Kung walang available ay puti lamang ang inyong gagamitin. Una ay humanap po ng lugar na tahimik at walang makakaistorbo sa inyo. Dapat po walang nakakaalam at walang nakakakita na inyo po itong ginagawa. Una po ay isulat po ang kumpletong pangalan ng inyong target, pangalan at apelyido. Ikutin niyo po ang papel at isulat po ang inyong kumpletong pangalan ng pakrus sa kanyang pangalan. Pagtapos na po kayo, ay ipitin po ang papel na inyong pinagsulatan sa inyong dalawang palad. Pumikit po. I-visualize ang mukha ng tao na inyong nagugustuhan o nais na makasama o nais ninyong mapaibig sa inyo. Habang nakapikit ay banggitin po ang kanyang kumpletong pangalan ng 7 ulit. At pagkatapos ay sabihin na mamahalin mo ako o magugustuhan mo ako. Ako si, sabihin po ang inyong pangalan. Sabihin ang iyong kumpletong pangalan ng 7 ulit at pagkatapos ay hipan po ng pakrus ang papel. Pagkatapos po ay tupiin po ito ng patriangle.
Kapag tapos na po kayo ay sindihan po ang inyong kandila at ipatak po ito doon sa papel na iyong tinupi. Ubusin po ang isang kandila habang binabanggit mo po ang kanyang pangalan ng paulit-ulit hanggang sa maubos po ang kandila. Pagkatapos po ay ilagay po ito sa ilalim ng inyong unan. Huwag po itong kukunin. Kapag darating na naman po ang Biyernes ay gagawin niyo naman po ang magkaparehong proseso. At pagkatapos ay ilalagay po ninyo sa ilalim ng inyong unan, kasama po ang una ninyong ginawa. Sa pangatlong Biyernes naman po ay ganun din po ang inyong gagawin at ilalagay po ninyo ito doon sa inyong unan sa ilalim po. Kapag darating po ang ikaapat na Biyernes ay inyo po itong ibabaon o maaari pong susunugin ninyo at hintayin po na umepekto ito. Kusa pong kikilos ang ritual na ito upang mapaibig at magustuhan ka ng taong inyong ginagawan. Paalala lamang po na gamitin po ito sa tunay ninyong minamahal at hindi po kung lulukuhin lang ninyo ang isang tao sapagkat may balik po o sumpa ang inyong aabutin. Sana po ay makatulong sa inyo ito, mga kapatid. God bless sa inyong lahat.